Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong dapat gawin bago kayo makipagjugjugan kay Mister? Pakinggan nyo to, mga kababaihan. Ang una ay i-massage mo siya. Alam nyo ba sa mga kalalakihan, kapag ka once na minamassage nyo ang mga kapareha ninyo, masarap yan sa pakiramdam kasi sign of love yan dahil minamasahe mo ang mahal mo ay talagang masarap sa kanilang pakiramdam. Mas kinikilig sila kapag kaganito ang inyong ginagawa na mga kababaihan sa inyong mga asawa. Ayun lang po yung ating una na dapat gawin. Pangalawa, mga kasawi, is maglambingan. Napaka-importante yan na huwag kaagad pasok at tusok ang gagawin. Kailangan ay magbubulahan pa kayo, maglalambingan kayo, yung bang kahit sa kiss sa noo, ayan. Talagang yayakapin si Mrs., yakapin si Mister para naman napakasarap sa pakiramdam na ginagawa nyo ito na mag-asawa para naman mas lalong nagkakaroon ng thrill ang mag-asawa kapag ka ganito yung ginagawa ni Mrs. sa kanyang mister. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo, mga kasawi, is hulihin mo ang kiliti niya. Kapag once na nahuli mo ang kiliti ni Mister, alam mo ba, napakasarap yon sa pakiramdam nila. Kung talagang gusto mong kumain, ayan, kung gusto mong, ayan, talagang magbabad sa kanya, ay pwedeng pwede. Kapag once na nahuli mo ang kiliti niya, alam mo ba, talagang mapapasigaw ang isang lalaki. Oh, isa pa nga, ayan. Kapag ka once na nagsabi na ang isang lalaki ng ganito, so ibig sabihin nahuli mo ang kahinaan ni Mister. Kaya naman, gustuhan niya yung ginawa mo sa kanya pagdating sa jugjugan. Napaka-importante sa mga kababaihan na mahuli mo ang kahinaan nila para naman mas nai-enjoy nila kapag ganito, mga kasawi. Ay lang po yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, huwag kayong mahihiya na gawin sa inyong mga asawa ang ganitong performance. Napaka-importante yan para naman hindi na nila hanapin pa sa iba kasi minsan may mga kalalakihan na nagkukulang pagdating sa kama. Kaya yung ending, dahil hindi sila nag enjoy, mas hinahanap nila sa ibang babae. Kaya kapag sila ay nakahanap ng magaling talaga, doon nila nare-realize at na-addict at nababaliw sila kapag once sila ay nakaka-experience ng ganito na jugjugan, mga kasawi. Siyempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.